<laughs> Ang daming bitbit ni Chairman, oh. Saan kaya yan nanggaling? <laughs>
Ba't may pera ako dito?
Hindi ko alam, si Parot yung babaya, bayaran ng pandesal eh. Hindi man lang nagsabi yung <laughs> cashier doon. Yung pala yung babayaran. Ayan po si Chairman. Malakas yan. <laughs> Si Samson yan. <laughs> Ang lakas-lakas niyan. Oh. Ah, may laman yan na tubig yung dala niya. <laughs> Ay, may laman ng tubig. <laughs> Bawal ako mag <laughs> magbitbit. <laughs> Thank you, Chairman. Andito na naman ako sa Rigga. Tomorrow, magbabike kami ng maagang maaga. Sana lang.